Ay mga kamuka, tapos na. Bigyan natin ng parasukat. Tapos mamaya pag tumila yung ulan, paliparin na natin. Yan, bali ilang plates yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 plates. 9 colors. Daming kulay ang putya. Lalo yan to, liliit ang ano eh. Liliit. Yun, what's up sa inyo mga kamuka at welcome back sa aking YouTube channel. At yun nga mga kamuka, tuloy-tuloy na itong video ko mga kamuka. At yun nga, mga sa linggo, mga di ako makakasali ron pero pupunta tayo ron, mag-vlog tayo. Kasi may magbibigay sa atin ng pangkayas ng kawayan. At yun nga mga kamuka, gagawa ko ng saranggola. Itong video na to, gagawa ko ng saranggola. Yung mga pinagtabasan ko na mga putol-putol. At yun nga mga kamuka, bali yun yung gagawin ko saranggola ngayon. At kung sakasakaling huminto yung ulan, papaliparin natin yun. Ayun mga kamuka, ito na nga. Siyempre, hindi ko kayo makakalimutan. Bago ako gumawa ng saranggola, siyempre, isi-shoutout ko muna kayo lahat. At unang-una ko isi-shoutout, siyempre, yung kaibigan ko na nagpahiram sa akin ng cellphone. Na sabi niya sa akin, habang hindi niya pa raw ginagamit, hindi niya naman ito ginagamit, gamitin ko raw muna pang vlog. Yun nga mga kamuka, bali, shoutout sa kaibigan ko na si Nelsie The Plus, yan. Nagkakaroon din ng channel yan. Ano yan? Gumagawa siya ng ano, gumagawa siya ng mga cellphone. Yan. Gumagawa ng cellphone si Nelski The Plus. Yan. Kung may mga sira kayong cellphone, yan, kontakin niyo na si Nelski The Plus. Pwede kayo magpagawa sa kanya. Yun mga kamuka, shoutout nga pala kay Boss Chong DC, yan. Kay Rafael Lap, kay Team Gola, Team Dexter, Team Dex, at kay Boss Dexter, yan. Shoutout kay Pereira S, yan. Tsaka shoutout kay ano, kay kila Dion, kila Russell, yan, mga ano, mga kaibigan natin, kila EG Boy, kila Enteng, si Russell, si Kenneth, yan. Mga shoutout sa inyo mga kaibigan. Ito nga mga kaibigan, mga kamuka, ito na. Shoutout kay Alex Aguilar, shoutout kay Topi, shoutout kay Ashley Regala, JM Regala, Joshua Melendres, My Little Boy, John Leonard Elevers, Someone X, Miko Ilaga, Justin Ropan, Ramil Bailon, Kenneth Kadawan, EJ, Justin Burgos, Janu, Jano Manuel, Nelia Gonzalez, Mark Jobin Tundo, from Tondo, Manila, Jacob Retes, Mickey Lopez, Mike Lopez, I'm the One, Junior Parado, Charlie Jawil, Boss Joshua, JB Sabero, Rafi Herrera, Cyrus Laudiano, shoutout kay Charles Baratas. Yan. Shoutout kay Lexter Dian Capilar, Kim Cinco, Daniel Burgos. Shoutout kay Robbie Cardinal, Bautista the Third. Shoutout kay Demdem. Shoutout kay JB Vicente. Shoutout kay Kyle Clarence Solanoy. Shoutout kay Ervin Pacaldo Rico, Diamond Arcega, Justin Lopez Guerrero. Shoutout kay Leonard. Yan mga kamuka. Shoutout ko na kayo at gagawa na nga tayo ng saranggola na tagpi-tagpi. Hindi. Ano yun? Saranggola na ano yun? Mga iba't iba't kulay. Mga kamuka. Kasi yung mga ano ko, yung mga pinagtabasan ko, tinabi ko lang kasi sayang eh. Baka nga magamit ko nga naman talaga. Yun mga mukha, wala akong plastic ngayon. Yan, nakagawa na nga. Gagawa nga ako ng ano, ng saranggola na pinagtagpi-tagpi. Yan. Kung tawagin, tagpi-tagpi. Yan. Okay mga kamuka, iba't ibang kulay yun. Yun mga kamuka, tara, umpisa na natin. Ayun mga kamuka, bali, ito na nga mga kamuka, gagawa na ako. Hindi ko alam kung ilang plates itong magagawa ko. Basta, ano to, gagawa ko ng maraming kulay na saranggola. Gagawa ko ng maraming kulay yun, isang saranggola lang pero maraming kulay. Kaya yun mga kamuka, ito na. Simulan natin.
Yan mga kamukha, oh. Okay ba okay? Yan, bali kawayan naman. Ipit muna natin to. Yan, pag may mga ano kayo, yung pinagputulan, huwag niyo itapon, sayang. Sabihin nyo lang. Yan. Magagawa nyo ganyan, tagpi-tagpi. Ito ha, ilang plates yan, no?
Ayan.
Ito lang nga. Inom ko muna to. Naman ko.
Ayan mga kamuka. Tapos na. Bigyan natin ng parasukat. Tapos mamaya pag tumila yung ulan, paliparin na natin. Yan, bali ilang plates yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 plates. 9 colors. Daming kulay ang putya. Dali yan to, liliit ang ano eh. Liliit.
Pero ako. Hintay.
Yan na mga kamuka, may parasukat na siya. Yan. Bali, paliliparin na lang natin siya mga kamuka. Check mo nga ba kung tama lang.
Alay,
Yan mga kamuka, bali paliliparin na natin siya, may parasukat na. Diba? Eh di na sayang yung plastic na tira-tira. Nagamit pa. Eh meron pa oh. Marami pa oh. Sa tiyaga lang, tiyaga. Yun mga kamuka, maya-maya paliparin na natin to.
A few moments later.
Yun mga kamuka, bali hindi tayo nakapagpalipad dahil nga umuulan. At syempre bukas na tayo magpapalipad pag wala na yung ulan. Gusto-gusto nga namin magpalipad eh. At ito pa mga kamuka, gumawa pa ako ng dalawa pa saranggola. Yan. Yan, tapos ito. Ito yung ginawa natin mga kamuka. Yan. At ito nga mga kamuka, ito yung tali natin. Yan. Ay mga kamuka, oh, dahil ay, walang umuulan. Yan mga kamuka, sana nagustuhan nyo itong video na to. At bukas, makikita nyo ito, papaliparin ko to. At magbububog naman kami bukas. Gumagagamit kami ng kakaibang ibang magic gatas naman yun. Hindi yung magic gatas na ginamit ko nung una, hindi. Malapot-lapot yung gagamitin namin na magic gatas. Yun mga kamuka, sana nagustuhan nyo to. At bukas, Abangan nyo yung pagbububog namin sa Alexander na ano lang, mga 300 meters na lang yata yun. Ayun, bubugan namin yun. Tapos, magbububog kami ng goma-goma bukas. Mga gamitin namin thermos. Yun mga kamukha, sana nagustuhan itong video na to. At kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe mo na. At like, share, comment. Yun lang mga kamukha. Sana nagustuhan nyo.